Ano ginagawa mo dito?
Eh, kala ko nakalimutan mo siya kaya inaya ko siya.
Pala desisyon ka din eh, no?
Kaya nga, birthday mo ba?
Uy, wag naman kayo ganyan.
Sure ka? Eh, mamaya malalasing na naman yan ng walang ambag.
Oo, oh, shot na! Bilisan mo naman magtagay!
Kalma.
Bagal eh. Pingi.
Dalian mo.
Makikipag-cheers ka, wala pang laman yung iba.
<laughs> Uy, lagyan mo yan. Oh, cheers! Cheers!
Ah, tara na, cheers! Ngayon na lang tayo ulit nagsama-sama.
Oo nga eh. Tagal na din nung last na inuman natin.
Ah, pasensya na kayo, wala akong ambag ngayon ah.
Sanay naman kami sa yung lagi kang walang ambag eh.
Oo nga. May bago ba dun?
Okay lang yun, ano ka ba? Naiintindihan kita. Ang mahalaga, buo yung tropa.
Huwag kayong mag-alala, bawi na ako sa susunod.
Drama nyo, inom na tayo ulit! Bilisan nyo! O, dali na, cheers na ulit!
Lagyan mo muna.
O, ikaw na! Tingnan mo, malalasing na naman siya na puro pulutan.
Lakas mamulutan, wala namang ambag.
Sana kumain ka muna sa inyo, hindi yung ginawa mong putripan tong inuman.
Makapagsalita kayo, parang di kayo tropa.
Sasabi lang kami ng totoo.
Kaya nga, mabubusog lang dito yan ng walang ambag.
Tara na nga. <laughs> Gagi. <laughs> Dali na, inom na tayo. Hayaan mo na yan siya.
Ah, tara na! Cheers na!
Gutom baka di pinapakain ng mama niya sa kanila. <laughs> Ay. Oh, minom ka na. Tampo siya, oh.
Ay, uminom ka na.
Paawa pa talaga.
May laman magsasagot nito. Kainis.
Hi, Beshi!
Hi! Tagal niyo.
Ano to? Para sa tong G C na to? Ba't tatlo lang tayo? Wala si Ian.
Para to sa birthday ko. Ayoko nga i-invite yun. Baka mamaya wala pang regalo sa akin yun, no? Alam mo naman laging walang ambag yun.
Kaya nga, wag mo nang i-invite yun, no?
Grabe kayo. Kaibigan pa din naman natin yun.
Lo, bait-baitan na naman siya, oh. Gusto mo magsama kayong dalawa?
Grabe siya, oh.
Ah, tsaka alam niyo ba, nagchat siya sa akin. Sabi niya sa akin kung ano daw ganap sa birthday ko. Sabi ko, wala. <laughs> Nga pala si ano, si Russell din. Ano, chat ko, ayain ko din. G, okay lang naman siya, di ba? Magbibigay oh. naman yun.
Go!
Sige, sige na, maghahanda muna ako. Bye, girls!
Bye!
Brother! Uy!
Ah, sige, sige. Ah.
Siya nga pala ano, pupunta ako kay Laia. Di ka ba sasabay?
Ah, bakit ano meron?
Birthday niya, nakalimutan mo na ba?
Ah, tinanong ko si Eya eh, wala naman daw ganap.
Anong ano? Eh, gumawa siya ng G C ah.
Ah, ganun ba? Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam? Ganito na lang, ah, sumama ka na lang sa akin, akong bahala sa'yo.
Di ba nakakaya? Bigla na ako susulpot doon.
Hindi yan, ano ka ba? Tropa ka naman nila eh. Tara.
Let's go, guys! Ay, thank you sa pagpunta, ha?
Oo naman, happy birthday talaga!
<laughs> Yeah, cheers!
Happy birthday!
Hey! Late na ba kami?
Anong ginagawa mo dito?
Eh, kala ko nakalimutan mo siya kaya inaya ko siya.
Pala desisyon ka din eh, no?
Kaya nga, birthday mo ba?
Uy, wag naman kayo ganyan.
Sure ka? Eh, mamaya malalasing na naman yan ng walang ambag.
Oo nga, tsaka birthday ko to. Alam mo, Ian, di ka ba marunong makiramdam? Ayaw ka na nga namin kasama eh, pinipilit mo pa yung sarili mo.
Ba ba ano ba ginawa ko sa inyo, ha?
Nagtanong ka pa. Eh, wala ka nga laging ambag eh.
Oo din. Di ka ba marunong makiramdam?
Ano yun? Porkit wala akong ambag, hindi nyo na ako isasama? Akala ko ba mga kaibigan ko kayo?
Dati yon.
Kasi may pera ka pa nun. May ambag ka.
Uy, grabe kayo.
Di lumabas din yung totoo. Ano yun? Kailangan nyo lang ako kapag meron ako? Bakit dati? Kapag kailangan nyo ako, nandun naman ako para sa inyo, ah!
O bakit nanunumbat ka? Bakit? Sinabi ba namin gawin mo yung mga bagay na yon? Hindi naman, di ba?
Dahil kusa akong ginagawa yon, dahil kaibigan ko kayo! Wala lang naman akong may ambag sa inyo kasi nag-iipon ako dahil pang maintenance ko eh. Hindi ko na nga alam kung hanggang kailan na lang ako. Kaya nga pinipilit kong sumama sa inyo. Tapos ngayon, porket wala ako, ganun-ganun nyo lang ako itatapon.
Hala, totoo ba yun? Hindi namin alam.
Ah, pasensya ka na ah. Sumusunod lang kami naman kasi dito kay Eya eh.
Hala, bakit ako? Oh. Pasensya ka na. Hindi ko din alam eh. Sorry.
Pasensya, pasensya. Kaplastikan nyo. Alam mo, good luck na lang sa circle of friends yung puro kaplastikan.
Alam nyo, ang sasama ng mga ugali nyo. Di nyo man lang alam yung pinagdadaanan ng tao. Alam nyo, magsama-sama kayo. Plastic.
Plastic daw.
Plastic ba tayo, guys? Kasi baka mamaya may taning na pala yung buhay nun, ginagano natin.
Kawawa naman.
Kasi, ko.
Ikaw yun eh. Ikaw eh.
Grabe kayo.
Ikaw kasi.
Uy, birthday ko! Birthday ko!
Kahit na.
Grabe, hayaan mo.
Lakas mamulutan ah.
Sarap eh.
Ang bobo naman niya ko na sarap. Kawawa ka nga eh. Bawi ako sa inyo sa susunod. Baka kawawa ka
Sinabi ko na kanina eh.
Iba pa yun.
Sarap eh. <laughs> Kawawa.
Anong wala? May ginawa siyang G C.
Uh, ganun ba? Hindi ko alam eh.
Ganito na lang. Ay, sorry. Na.
Ah.
Sa walang ganap. Ay, siya ba mag... Sorry, siya ka Sa ganap.
Hindi yung ganap. Yung ikaw.
Anong... Sige, game ulit-ulit.
Ano na lang. Kaya yung kay eh, parang gano'n. Oo. Bakit? Ano ba ginawa ko sa inyo?
Ay, ano
Wala kaming lapel.
Ito.
Hindi, ito nga sa kanya.
Kaya nga lakas
Kumukot ka dyan.
Tatanong ka pa kung bakit pala.
Bakit? Ano ba ginawa ko sa inyo, ha?
Hindi pa yun. Naulit nga eh. Simula umpisa nga daw eh.
Ah, Ah, simula umpisa Ah, okay.
Uuwi, uwi na ako.
Kaya ako
From ano? From kay Pat.
Wala, totoo ba yun? Hindi ko alam.
Totoo ba?
Totoo ba? Sorry, si Eya kasi. Sumusunod lang kami.
Wait lang, titignan ko.
Totoo ba? Sige, sige, sige.
Ano na, sino na?
Pasensya ka na. Hindi ko din alam eh. Sorry.
Pasensya, pasensya ka na. Kaplastikan mo. Good luck sa circle of friends yung puro kaplastikan.
Alam nyo.
Hindi, pwede naman eh. Ikaw na ako mausap. Kasi ano na ako eh.
<laughs> Alam niyo bakit mo ko iniwan?
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Ah, muli po, ah, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta, tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.